Hindi pinag-exam ang estudyante dahil walang permit at hindi pa bayad sa tuition? Naku, bawal ito. Alamin natin ang kaparusahan sa report nito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Hindi pinag-exam ang estudyante dahil walang permit at hindi pa bayad sa tuition? Nako! Bawal ito! Isa sa mga nagiging pangamba ng bawat estudyante ay ang hindi sila makapag-take ng examination, lalo kung sumapit na ang deadline ng bayaran ng tuition. Pero paano kung hindi ka binigyan ng konsiderasyon at hindi ka pinag-exam dahil wala kang permit o kulang pa ang bayad mo sa tuition? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Ayon sa Republic Act number one one nine eight four o ang No Permit No Exam Prohibition Act, karapatan ng bawat estudyante na kumuha ng pagsusulit, periodic man o final examination, kahit na hindi pa ito nakakapagbayad ng tuition o iba pang bayarin sa kanyang pinapasukang eskwelahan. Ayon sa batas, walang exempted, pampubliko man o pribado yan. Sakop din ng R A one one nine eight four ang lahat ng basic education na mula kinder hanggang grade twelve, higher education institutions at higit isang taong technical vocational courses. Kailangan lamang ng certification mula sa municipal, city o provincial social welfare development officer o regional office ng D S W D kung kapos pa ang budget ng isang estudyante para makapagbayad ng kanyang tuition. Ang sinumang institusyon na lumabag ay maharap sa administrative sanction mula sa DepEd, C H E D o TESDA. Dapat ang edukasyon ay libre at accessible para sa lahat. Huwag pagkaitan ng karapatan ang isang mag-aaral dahil lang sa hindi ito nakapagbayad ng tuition. Sumunod sa batas para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!"